Kamusta Kapicha? Eh tayo sa may Molino and today punta tayo ng Batangas sa may bandang Lian sa Matabungkay. Nanlibre yung ating uh, kaibigan na si Boss Dennis at doon tayo pupunta sa resort na kanyang pina-reserve. Nauna na nga pala si Lisa at saka si E J. Alright Kapicha, so samahan nyo kami in this episode of Rides with Pie. Andito na ang ulan. Naka-media mode kasi itong GoPro natin kaya hindi muna tayo mag-video. Tatabi ko muna siya. Kapicha, time check, four forty. Tinan nyo yung lagay dito sa may silang bakit ng Tagaytay. Grabe yung skies. So we're back. Uh, umampat ang ulan dito sa may bandang Alfonso. Hindi tayo dumaan actually dun sa Tagaytay Road eh kasi may ginagawang flyover dyan, maha, matraffic dyan. Ito yung Niugan, Kapicha. Dito yung Black Wall, yung ma uh, matarik na daan papuntang Laurel, Batangas. Foggy! What? <laughs> Woo! Baba ng ulap ngayon dito sa Tagaytay. Ano, parang yung set ng horror movie, Kapicha. <laughs> Twin Lakes na tayo, Kapicha. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magigiting. Welcome to Nasugbu. Kapicha, twenty-eight kilometers pa yung Lian. Forma ng Batulao, oh. Wow. Parang ano, ang ganda, oh.
A few moments later.
Si Dolls, yung sponsor. Alright. Lisa, tsaka si Nathan. Alright, Leia, E J, Matt. Alright. Yay! <laughs> Welcome to Santi's, Kapicha. Ganda na accommodation namin. Kain na tayo, guys. Ayan. Oh, yung host ng <laughs> yung host ng Christmas party na gano'n nagsalita. <laughs> Christmas party to, kuya. <laughs> May sinehan pala dito. Laki ng T V masyado. First class. Salamat, Ninong Dens. Ha?
Dito yung kwarto.
Oo nga eh. Thank you, thank you. Yun oh. Hashtag, salamat Ninong Dens. Alright. Alright. Tapos may pool pa oh. Ganda. Mainit yung tubig, Lisa. Alright. Diba? Heated pool.
The next day.
Ito yung kwan, kwarto ko. Ayan. Here's the bathroom. Morning! House tour tayo, house tour. Ito yung second floor. Tapos, may three rooms. And then, may terrace. And then, ito yung view from second floor. May puno ng makopa, rimas. Meron ding, ito rooftop. Pero basa yung floor. Walang tigil yung ulan kagabi. Naka solar panel na siya. Ito yung view. Yung dagat dyan, sa direction na yan. Okay. So yun, sumikat na ang araw.
Kapicha, we're going to the beach. So ayun, ando na sila. Hindi naman ako nagmotor. Pa makapag-exercise naman. Da, oh. Alright, so Kapicha, we're here at the beach. Ngayon makasama natin. Yon, si Matt. Woo! Yeah. Uy, ano yun, no?
Ito masarap sir, pampalakas sir.
Uh, ano ba yan?
twenty-five isa.
Yung sea urchin.
Yan, sir, dalawa ko.
Ayan, yan yung maganda. Madilaw.
Ang kamay.
Yan.
Sir, isang ganito sir, try.
Lasang balot. Ginawang pick up yung kotse, oh. <laughs> Alright. Honda Civic. That's our uh, house from the outside.
Alright, bye-bye Casa Salty. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Sige po. Medyo malambot gulong ko, Kapicha. Problema, hindi ko alam kung saan sila pupunta. So kailangan ko munang habulin sila bago ako maghangin. Sa harap pa naman, Calatagan yata. Calatagan yata kami, Kapicha. Oh no, hindi. Hindi pala. Papunta tayo ng pabalik na. Alright, at least makapagpahangin na tayo. Kaya tanungin ko na kung saan itong mga to kasi para kahit hindi na ako sumabay. Jay, saan ba daw tayo? Ah, doon na. Didiretso na doon. Alam na ako sa kanila, magkakalatagan muna tayo. Let's go! So fuel update, three bars. Medyo full tank tayo. Umalis tayo doon sa Molino kanina. Ay kahapon, dito sa uh, Matabungkay, three bars pa rin. So tignan natin kung saan naabot. Yan na, approaching Calatagan na tayo, Kapicha. Thank you Lord for the weather because kahapon akala ko mag-uulan hanggang ngayon eh. Buti naman hindi. Okay. Municipality of Calatagan. Air twelve twenty-nine. Ang tangali. Kapicha. Lago de Oro. Alright. So parang puno ng ano, Baluarte Estates. Ano, parang puro Hemelina yung puno rito. Very nice. Alright, mukhang ito na yung bayan ng Calatagan. Okay, we're at the town proper. Nabasa ko lang Kapicha, itong bayan ng Calatagan before is uh, pag-aari daw ito ng mga Ayala nung panahon ng Kastila. And then, of course, before that, may mga nakuhang ano rito, uh, artifacts na nagpapakita na meron ng uh, human habitation dito from way back. Ayan oh, yung gilid dito Kapicha, sa side na yan ay dagat na yan actually. No? Ang ganda rito Kapicha. Nasa gilid tayo ng dagat pero mataas, mataas itong lugar. So siguro kung galing kayo ng uh, gitna ng Metro Manila, sa City of Manila, siguro isang full tank nandito kayo sa ano, sa Calatagan. May sobra pa. Off-road muna tayo Kapicha. Dalahin natin mga baka. Ayan, may mga papalipad pa ng saranggola Kapicha. Ito, mga bata natin nakapicha rito. Alright, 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 alright. Appear! Appear!
Apir, magpapalipad ng saranggola rito, di ba? Alright, ayos ba, ayos ba? Woo! Calatagan! Solid! Parang nalakas nga lang ang hangin. Mukhang di makakapagpalipad pa kaya ako doon, Kapicha, sa may ano, sa may lighthouse. Sana naman makapagpalipad pa tayo. Off-road Kapicha. Dali Kapicha. Tignan lang natin kung anong klase yung ano, kung anong klase ang tubig. Oh. Oh, Kapicha. Kamusta naman ang tubig? Ang linaw, oh. Di ba? Kita ilalim. Okay. Yung Kapicha. Ayun, Kapicha. Yan yung stilts. Kita nyo? Yun. Ganda. Okay. Thank you. Yan. So, eto na nga siya, Kapicha. Na confirm na natin na ito ang daan papunta dun sa Cape Santiago. So, let's go! Ayun lang. Parang sarado. Oops. Ah, yun ang entrance. Alright! Here we are at Cape Santiago, Kapicha! Woohoo! one thousand nine hundred ninety-nine kilometers si Scarlett. Andi dito tayo sa Cape Santiago. Kapicha, palipad tayo. Ang lakas ng hangin. Ay, nako. Drone, balik ka. Alright.
Sa parola ng Cape Santiago. May ano ba doon? Akyatan?
Ay, ano po, meron naman po kasi nakalock.
Ah, nakalock.
Nilock na po ng top guard.
Oo, sige, sige. Ikot-ikot na lang ako. Ah, ah, thank you. So, ayan. Parang ang tanda niya na, Kapicha. Ayan. So, ito ay ito yung itinayulan, itinayo daw to nung, ayan oh, Faro de Cuatro Orden, Punta Santiago. Ayan. Encendido el, de, el quince de diciembre mil ochocientos noventa y ocho, noventa, noventa, eighteen ninety. Buhay pa si Jose Rizal Kapicha nung tinayo to. Wow, Kapicha, ang ganda sa likod oh. Woo! Grabe. New Zealand. Ganda. Niikot natin yung mismong building ng Parola. two thousand kilometers na si Scarlett, no? Tapos, dito pa sa napakagandang lugar. Grabe. Ng uh, Cape Santiago Lighthouse in uh, Calatagan, Batangas. Alright, so I guess dito na natin tatapusin yung vlog, no? So as always, please click like, share, and subscribe kung uh, uh, trip ninyo yung mga ganitong vlog. And uh, this is still your boy Pai, live here from uh, Cape Santiago in uh, Calatagan, Batangas. Marami pong salamat sa patuloy na pagsuporta sa Rides with Pi, patuloy na panonood. And as always, ride safe, stay safe, and God bless you more! Go out and ride! Bye-bye! Happy two thousand kilometers, X-Scarlett! Kapicha, blinking na siya. fifty-four kilometers mula dun sa ano, dun sa lighthouse. Two bars tayo nung umalis tayo dun eh. Galing ng Molino, nakarating ako ng Lian, then Calatagan, and then Barangay Kaylaway sa Nasugbu. Eh, yan ang inabot ng isang full tank natin. Okay.